Okay, good morning. Good morning mga ka biyaheros, biyaheras, ano. So, kape-kape muna tayo. So, masarap kasi talagang masarap kumilos sa umaga kapag nakapagkape. Pero pagka hindi nakapagkape, ay talagang nakakakuan. So, yan. So, hindi natin tuduhin ng kuwan para may mamaya pa si misis. Ako rin naman, so gamit natin ay are. Hati lang. Tapos yung kape. At ako naman, yan. Medyo mayamanin. <laughs> Kasamahan ng mahirapin. So, good morning, good morning. So, sana bago magtrabaho, kung ano man yung mga trabahuhin natin ay kape muna para yan. So, kunin ko lang yung ating mainit na tubig. Yun. Kumulo na. Oh, yun yung ating takuring, oh. Kita nyo yun? Umuusok-usok pa yun. Kakukulo lang. Okay. Tuloy tayo sa ating pagkakape. So, kape, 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 kape. So, tuloy tayo sa ating kaugalian. So, isa sa mga ano talaga yan. Kaugalian na yan ng Pilipino na magkape. Yung maswerte lang yung iba, may kape na, may tinapay pa. Kami kape lang talaga.
Pero pag may pera, yun, nakakaano din naman. So maraming salamat sa ating mga followers, no? Sa ating mga viewers na patuloy nyo pa rin sinusuportahan ang Alfred Ohao TV Vlogs. So patuloy pa rin tayong lumalaban sa buhay. Laban na wala namang pinaglabanan, ano? So good morning, good morning. So God bless us everyone. So advance Merry Christmas at talagang hindi na mapigil yan. Tuloy na yung mga patugtog ng Christmas song. Ha? So, ika, oh, mabibilang na talaga yung tumubo sa ulo ng kalbong vlogger. Oh. Pero sabi ko nga sa inyo, sa pagiging kalbo, walang nakakahiya dyan dahil lahat tayo ay pinanganak sa mundo na walang buhok. So uuwi din pala sa pagtanda ay nawawala din ang buhok, kaya ayos tayo dyan. <laughs> Okay, good morning. Maraming salamat. Bye-bye. God bless and to God be the glory. Kape tayo.